Ano ba yan?
Anang ilo?
Sus, uy, gudra. Sige, nakabanyo, motor.
Ayan guys, oh. Ang lalim ng baha.
Quezon Street, Pulvorista, Buenavista West District, Rizal West District, at ang Barangay Tugos dahil po sa baha. Dumaan po muna sa mga alternatibong ruta.
Okay guys, andito na kami sa area. So, pinuntahan natin guys yung tumawag dito na may nakitang pinagbalatan o bakas ng cobra.
Hindi na po kami.
Maano itong bato?
Kun ang tugang mo Arameo, dakulon an mabulos na mihura sa Irosin hale saimo.
Dito po nakakuha sa inilunuhan.
Diyo.
Diyan, so alas po.
Yun o.
Ano po ang nandyan?
Ano an hilinuhan?
Ah, diyan po sa inilunuhan. Diyan? So possible na dito siya. Sige. Cameraman, di ka magranin, di ka lang. Kami lang ang papasok dito sa area. Mag-video ka sa Philippine Cobra. O Naja philippinensis.
Saro, duwa, tulo, apat, Lima.
Taga po siya.
Panglima.
Saan po nahiling?
Didi.
Digdi, oh.
Ito guys yung ano, pinagbalatan. Ayan, nakita nyo ba? Ayan oh.
Daw.
Ano yun?
Yung, kay kung dumalaga.
Oh, sige na din. Pagkali, oh.
Didi na lang muna ang gamit para may space kita digdi. Kapag kulangan ta ding space, delikado ding area.
Oo.
Hindi kita maglagak. Ingatan mo kamot mo, dapat yan.
Sa tingin mo, Kimi?
Hindi, malapit na. Pero sa back na yun, building.
Guys, nakita na yung ano, may-ari ng balat. Andun siya sa gilid. Ayan.
Diyan na po.
Naka-corner siya. Ayan sa puro.
Makadilang.
Sige.
Yung kara, Jewel.
May flashlight na tabi.
Sige. Yung magamit tayong ano to?
Na-video ba nila?
Ah.
Laki!
Ha?
Ang laki oh.
Ano ba
Ang ila oh.
Eh, mas
Ayan.
House naguran, pwedeng female.
Marat pa doon sa nakuha ko.
Pwedeng ano yan? Agom.
Siguro ha.
Agom yan.
Ay, sako.
Sus, uy, gadra.
Kita dyan? Sa eco bag.
Ayaw din.
May katsa kita dyan.
Ako, digdi.
Din, din, din.
Ayan sa eco bag.
Oh, sorry.
Daming kamandag.
Sige daw.
Yeah, video. So guys, yung asawa napatay nila. So i-check pa natin, baka meron pa. Haba. Sige, katsa. 1, 2, 3.
Naga ano, diyan kapot na, nagatumang pa.
Kas may sug.
May sugon.
Na-video nga sa pag-upset gayud.
Pagkupset. Uy, kunin na naman ng space nga dyan. Minangin lang. So ayun guys. Ayan yung mga bakas niya hanggang dun sa gilid. Lahat yan is ginawa niyang lungga para makapag balat siya. So patuloy pa naming sinesearch.
Hiram rep. Para si hiram rep.
Hindi ko pa nakita. So ayan guys, isang cobra lang yung napatay. Bali mag-asawang cobra yon. Napatay nila yung babaeng cobra kasi sa takot. Naiintindihan naman po namin yon kung bakit nila napatay yung isang cobra. Pero nakuha naman natin yung isang cobra.